Hello mga ka-viewers, ayan si Madam nga ay tapos na mag-grocery. So ayan, punas-punas na ng pawis. Dahil nga alam nyo naman sa Super 8 ay medyo mainit talaga. Oo, hindi siya malamig. Kaya ayan, medyo pawis-pawis pagtapos. At yan nga, syempre habang nagka-counter ay upo-upo muna. Tapos syempre video-video baga.
Wala man lang ganap. Layo-layuan mo naman, kailangan maganda ako.
Sayang no, alaala.
<laughs>
Ilan to?
18. 17 lang, di ba? Akin na yan. Ito lang? Dalawa? Tatlo? Okay na? Tapos na? Gwapo Nonoy ah. <laughs> Tayo na. Buraot ka na. <laughs> Yeah. Ito mga chichirya doon lang sa loob. Ha? Yung mga box lang lahat yan.
Palmolive! Lahat na yan doon na. <laughs> Sinagasaan ka ba?
Init.
Init. Grabe, 12 ano na. 12.
Sakto.
12 sakto. Init! Lamig-lamig sa bahay, tas dito mainit. Ayan, 12 na mga ka-viewers. O, diba? Hahatid muna natin to. O, diba? Ang dami. Okay, let's go! Uwi na. Kain na na pagdating sa bahay. Pero walang pagkain. Paano to? Uy, walang pagkain sa bahay. Anong mangyayari?
Kami nga rin, wala eh.
<laughs> Walang pagkain. Uy, ay! Init, noy! Init! Init! Aray! Aray, noy!
Mainit talaga.
Ang init sa puwet! Basahan!
Nakaano ako eh.
Aray! Aray ko! <laughs> Aray! Aray! Nabilad sa init yung ano ng sasakyan. Agoy! Aray, init! Oh, sakit sa puwet! Aray ko mga ka-viewers, nasunog yung puwet ko! <laughs> Aray! Aray ko, ang init talaga. Yung pagkain namin, oy. Pag dumaan pa tayo, matagal pa lang.
Dilata na lang.
Mag-ano na lang, iglog. <laughs> Wow.
Itlog, hotdog. Ay naluluto.
<laughs> Itlog pa nga lang kami kanina.
Naluluto. Init ng singaw.
Ay, tingin tayo doon sa may ano.
Hanggang mga
Oo nga eh. Ayan mga ka-viewers, 12 na. Wala kami ulam. Pero may kanin kami, nagsayang ako kanina. So, ayan. Natapos din tayo. Ayun, mamaya, dahil 12 pa lang naman, darating kami doon. Wala pang 1 sa bahay. So, kakain lang ako. Tapos, ayun, displayhan time na. Kasi nga, ang dami ko nga talagang kulang. Yun talaga yung ano ko, kaya naitakbo ko talaga yung <laughs> araw na to. Alam nyo ba yung araw na to dapat ay labadik ko. Kaso ang nangyari ay talagang ang upo ko kasi ano sa puwet. Eh, pasensya na kayo sa upo ko kasi ang init nung ano.
Ayun, yun nga, dapat laba day ko nga ngayon kasi talagang lalabanan <laughs> ko yung mga labahan ko kasi sobrang dami, o di ba? May vlog nga ako na <clears throat> ang dami nila, mag-isa lang ako, pero kayang-kaya ni Madam yan. Pero ang nangyari, ayun, iniwan ko muna sila, <laughs> sinukuan ko sila kasi mas inuna ko muna yung grocery dahil kagabi pala, talagang ano, talagang may mga bumibili na talaga na walang stock. So, alam nyo naman ako talaga pagka ganyan na may mga bumibili tapos wala, hindi na ako mapakali. So, hindi ko na magagawa yung ibang trabaho. Doon na ako nakapokus sa, oh, wala ito. Halay ko, ang lamig naman din. <laughs> Ang lamig naman sa ano ko. <laughs> Pumasok na kasi yung upo ko, nakaangat-angat yung paa ko. <laughs> Kasi nga, <laughs> ayan, ang init kanina, ayun. So, yun nga, dapat lalaba na talaga ako ngayong umaga kasi kahapon nga, ayun, pinagsama-sama ko na, pero meron pa rin talaga sa taas, may isang drum pa doon. Ang dami-dami na talaga. So, mahigit isang linggo na talaga akong hindi nakakapaglaba. Kaso, yun nga, kagabi, tinitingnan ko yung stocks ko, ang dami na talagang kulang. Tapos, ang dami nang bumibili na wala-wala. Sabi ko, ano naman gagawin ko? Bukas, magbubukas ako, tapos wala namang stocks. Ayun, kaya ipinagpaliban ko muna yung paglaba, kaya bukas na lang talaga. So, kaya kailangan lahat itong mga pinamili ko ngayon ay matapos ko siya ngayon hanggang mamayang 10. Ayan, 10 PM naman yung sara natin. Para bukas talagang nasa laba talaga ako. Ayun, oo, di baling kasi matic naman, so isasalang ko lang, so isasampay nung isang anak ko, kaya hindi naman ako masyadong maapektuhan. So bukas pa rin yung tindahan mga ka-viewers. Ayan. Ano lang naman eh, nagsasara lang naman ako pag naglalaba, pagka nagmanual ako, gaya ng mga uniform ni Mia. So kasi hindi ko talaga yon sinasalang sa matic. So kaya, ikaw nagsasalang ka sa matic ng uniform?
Kusot lang paki ah.
Kusot lang, di ba? Oo, yun.
Biyanan ko.
Oh, siya naglalaba? Oh, sana all may biyanan. <laughs> Ayun. Kaya, yun, pag kay Mia, pag mga uniform ni Mia, sa sinasabay ko na yung mga medyas ni Mister, pantalon, may mga basahan, yun, talagang nagsasara ako nun ng ilang oras kasi para mai-manual ko. So, yung mga iba naman, mga short t-shirt, ano na yon, matic na. So, kaya bukas, ang gagawin ko, yun, habang nagsasalang ako sa automatic, isasampay nung anak ko, yun, bukas yung tindahan. O, di ba mga ka-viewers? O, at least, hindi na problemado na, ay, walang stocks. Pag may bumili, pabili, ay, wala po. O, di ba? Ayun, pawis pa ako. Di ba mga ka-viewers? Yan talaga sa ating may sari-sari store. Sobrang hinayang, di ba? Sobrang sayang pagka may bumili, tapos wala, ganyan. Itong week talaga, problemado talaga ako kasi nga, yun nga, wala nga si daily grocery ko. So, Kaya, yun nga mga ka-viewers, ano, talagang, yun nga, medyo hirap. Kasi nga, wala yung aking pangharapan. Oh, kompleto naman din ako yung sa loob, pero yung sa pangharapan ko, so marami talagang kulang. Ayan mga ka-viewers, itong nag-groceries ko nga pala ay umabot lang naman siya ng magkano ito? 17,954. Ayan, 17,954. So, ang gagawin ko, medyo kinuha ko lang talaga yung sobrang wala. Tapos yung mga hindi ko kabisado na wala pa doon, i-order ko na lang siya bukas. Kasi, inisip ko kasi kung mag-order lang ako ngayon, bukas pa darating. So, kailangan ko na talagang meron ngayon, lalo yung mga diaper ko kasi ang dami na rin talagang kulang. So, paggabi, mabili yon. Kasi nga, siyempre, yung mga bata nagsusuot ng diaper paggabi. So, paggabi, mas maraming bumibili. So, wala na akong happy na XL, ganon. So, kailangan, sabi ko, kailangan ngayon talaga, ngayon umaga, para nga, yun nga, meron na ako. So, bukas na lang ako mag-order ulit kung ano pa talaga yung ibang wala. Next day naman, yun. Hanggat hindi pa dumarating si daily order. Pero pag dumating naman si daily order, okay naman na. Ayun, medyo masaya-masaya na si madam. O, diba? Kasi pag may ilang-ilang wala lang, order na kaagad. O, diba? Kasi sa daily order, ang bilis lang. Pag kinuha yung listahan mo ng 8, babalik mga 10 lang, mga 11, nandiyan na. O, diba? Itong daily order ko talaga to. Nananawagan ako sa daily order ko. Magbukas na kayo. Ayan, kung mapanood nyo man itong vlog ko, nananawagan na po ako. <laughs> Magbukas na po kayo. Hirap po si madam pag wala kayo. Ayan na nga, bye-bye. Happy lang ang life. Ayan, nasa biyahe pa kami, pero malapit na. Malapit na, pero malapit na. Malapit na, pero malapit pa. <laughs> Ayan. Malapit na, pero malayo pa. Ayan, hindi ko na kayo isasama. Hindi, kaya ako tatapusin ko na itong vlog dito kasi hindi na ako magbablog sa bahay. So, kasi nga, kung in case man, kung medyo maluwag-luwag ng oras habang nag-display ako, baka magbablog ako. Pero feeling ko po focus na talaga muna ako sa pag-display para at least ma-display ko na talaga siya at na makita ko na kung ano yung wala. At least pag may bumili ay maibigay na natin. Ayan, kaya hanggang dito na lang tong vlog ko. Bye-bye. Happy lang ang life. Happy, happy lang kahit na pagod na tayo. Bye-bye ulit. Nandito na ang mga person. Ayan, sarado yung tindahan ni Madam. Oh, wawa, sarado. <laughs> Tolong!
Dito na kami. Dumating na rin. Aray, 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 aray. Natusok ako, uy. Unsa man di ay, uy. Nga natusok ko, uy. Minamarder niyo ko, uy. Aray. O, diba? <laughs> Finish. Bilis ah. Halatang gutom na pamangkin ko ah. <laughs> Gutom na ang mga person ah. Okay na? Okay. Open na ng store. Yan na mga ka-viewers. Heto na, hito na. Hito na si Madam. Yeah. Ano muna tayo kay sobrang dilim sa Pilipinas. Madilim sa Pinas. Ah. Ayan na. Hala. Ayan na tayo. Umpisa na. Teka lang, magluto muna tayo ng, bukas muna tayo ng ilaw. Ay madilim. Tapos electric fan. Tapos, magtanggal muna tayo ng bag. Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga ka-viewers. Ayan. Oh, pinasok ko ulit sa kwarto yung isa. Kasi nga, oh, ayan, dami. Grabe ang labahin ni Madam. So, bukas, talagang super laba tayo. Oh my God. Anyari sa Pilipinas. Mag-isa lang si Madam mga ka-viewers. Kawawa naman si Madam. Okay lang, basta tayo ay may hanap buhay. May hanap buhay na tapos katulong pa. O di ba, pakyaw. <laughs> Tipid ka lang sa katulong tapos ayan, dahil nga sarado ang tindahan. Ay, 12 pa lang naman pala. So, magbubukas na tayo mga ka-viewers. O, di ba? Excited na. Magbubukas na tayo ng tindahan. You know naman. Para tayo ay magbenta-benta na. O, diba? Diyan lang kayo mga ka-viewers. Bubuksan ko lang sa harap.
Okay mga ka-viewers, open na ang tindahan ni Madam. So ang oras ay 12 o'clock. Wala tayong ulam. <laughs> Ano nga bang ulam? Ano nga bang ulam? Ano nga ba ulamin namin mga ka-viewers? Wala akong laman sa ref. Hindi pa nga ako naka-order ng CDO. Kaya ulam namin mga ka-viewers. Diyos ko naman kasi mga ka-viewers. Maawa ka naman talaga sa aking mga ano, may mga pangharapan ko talaga. Kasalanan talaga ito ng daily order ko. Kung bakit kasi talaga hindi sila dumating na agad, hindi na sila nagpa-order. Ayan na nga mga ka-viewers. Hanggang dito na lang tong vlog ko. Bye-bye. Happy lang ang life. Kakain muna si Madam. Magluluto muna. Tapos magdi-display na tayo. Bye!